Hindi ako naipagbiruan sa inyo. Pahuli mo ako para magkaalaman tayo. Hindi yung puro parinigan. Anong enforcer ng media? Eh di, pahuli mo ako. Pahuli mo ako para magkaalaman tayo. Hindi kita urungan.
Tulog po ako. Siguro, umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay. Gumalaw.
O gusto mo, ako na lang pumunta dyan eh, para hindi ka mahirapan. Ano? Ano? Pabitag mo ako. Send mo sa akin address, punta ako dyan.
Ako, mahal ko pa yung buhay ko eh. Talagang nagawa ko lang yan kasi tigang ako.
Mayroon daw lumusob na daldaki ng peklay dyan sa may timog. Nagdala daw ng mga ano, bouncer. Oo, nakala mo lulusob daw ng giyera. Isend mo ang address mo, ganon-ganon. Diba? Isend mo ang address mo nang magkasubukan tayo. Ganon ang mga banat ng mga ano, ng impacta. Yung magkasubukan, naging heart to heart talk tayo. Oh, di ba? Bigla daw naging maamong tupa. Sa harap ni ano, syempre, ng lolo mo, di ba?
Dumi-dumi mo!
Eh, ang lolo mo, hindi naman umaatras yun. Walang inaatrasan yung lolo mo na yon. Tumupi daw, oo. Kasama ang kanyang mga bouncer, nagtupian silang lahat. Ay, nakakaloka.